Magandang araw mga ka-Plantwin! Welcome sa Plant Win TV, ang inyong ultimate plant lover channel. Ako si Kuya Win at ngayon pag-uusapan natin ang kakaibang halaman na pwede ninyong alagaan sa inyong tahanan, ang Devil's Backbone Plant o kilala rin sa pangalang Pedilanthus tithymaloides. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Ang Devil's Backbone Plant ay isa sa pinaka kaakit-akit na halaman dahil sa kakaibang hugis ng kanyang mga sanga na parang likod ng demonyo. Kaya naman, ito ay tinatawag na Devil's Backbone. Pero huwag kayong mag-alala dahil hindi naman ito masama sa bahay. Sa katunayan, napakaganda nitong gawing dekorasyon sa loob ng inyong bahay o kaya naman sa inyong garden. Tips sa pag-aalaga ng Devil's Backbone Plant. Number 1. Tamang sikat ng araw. Ang Devil's Backbone Plant ay nangangailangan ng maliwanag ngunit hindi direktang sikat ng araw. Maaari itong ilagay sa lugar na may filter na liwanag o kaya'y bahagyang shaded na bahagi ng inyong tahanan. Siguraduhin na hindi ito babad sa matinding sikat ng araw upang maiwasan ang pagkasunog ng mga dahon. Number 2, pagdidilig. Katamtamang pagdidilig lang ang kailangan ng Devil's Backbone. Siguraduhin na tuyo ang ibabaw ng lupa bago muli itong diligan. Ang halamang ito ay medyo drought tolerant. Ibig sabihin, mas mabuti pang kulangin sa tubig kaysa sumobra. Ang sobrang tubig ay pwedeng magdudulot ng root rot o pagkabulok ng ugat. Gumamit ng well-draining soil mix para sa Devil's Backbone. Ang pagdagdag ng perlite o buhangin sa potting mix ay makakatulong upang maiwasan ang sobrang basa ng lupa. Maglagay ng pataba tuwing tagsibol at tag-init gamit ang balanced fertilizer na diluted sa kalahati ng rekomendadong dami. Number 4, temperatura at humidity. Mas gusto ng Devil's Backbone ang temperatura na nasa pagitan ng 18 to 24 degrees Celsius. Ito ay hindi tolerant sa sobrang lamig, kaya't iwasan itong ilagay sa lugar na madalas malamig o nababasa sa ulan. Sa humidity, kaya nitong mabuhay sa indoor conditions, pero mas maganda kung may konting moisture sa paligid. At number 5, pagpaparami. Madaling paramihin ang Devil's Backbone gamit ang stem cutting. Kumuha ng mga cuttings na may 4 to 5 nodes at itanim ito sa well-draining soil. Siguraduhin tuyo muna ang sugat bago itanim upang maiwasan ang pagkabulok. At trivia time naman tayo. Alam nyo ba mga kaplantwin na ang Devil's Backbone ay may katas na ginagamit sa tradisyonal na paggamot sa ibang kultura? Ngunit mag-ingat Ang katas nito ay maaaring makairita sa balat at mata, kaya palaging mag-ingat at magsuot ng glove kapag hinawakan o magpo-prune ng halamang ito. At yan ang ating quick guide sa tamang pag-aalaga ng Devil's Backbone plant. Sana'y marami kayong natutunan at na-inspire kayong idagdag ang kakaibang halamang ito sa inyong koleksyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Plant Win TV para sa mas marami pang plant care tips. Hanggang sa susunod na episode mga kawin. Happy planting!